May asawa na ba si Ate Heart? Heart, sabihin mo kayong totoo.
Meron na, guys.
Kasi guys, kapag sinabi kasi namin talaga nung una pa lang, wala lang sasuporta kay Heart, di ba?
Baka kasi iwan nyo na ako eh.
Oo, tapos yung image niya masisira.
Ito nga pala anak ko, papakita ko pa sa inyo.
Papakita mo na. Pakita mo na kasi. Guys,
Ayoko nang itago ang katotohanan. Ito na nga pala ang anak ko. Anak, anak, anak. Wait lang. Kuya, papakita ko na talaga ang aking anak.
ay bago mo ipakita, gusto mo ba ng maraming kaibigan?
Oh.
Ay tara na sa OFO!
Yeah! Tara!
Ito na, ito na.
Tara, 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 tara! Tara sa opo, tara sa opo.
Asan ang anak mo?
Ito nga pala ang aking anak. Oh, kakagising lang. Oh, kinikis pa ako.
<laughs> Ang cute.
Anak ko.
Oh, anak! <laughs>
<laughs> Aray ko, wala pang asawa si Heart Gonzaga. Siya ay, busy sa pag-aalaga ng kanyang anak.
<laughs> Ang anak pala ay aso.
<laughs>
Ang cute ng anak niya, di ba guys? Cute.
Thank you. Ako lang to. Ako lang to.
Ano kayang pwedeng ipangalan sa anak mo, Heart? Tanungin mo nga sa kanila.
Ano bang pwedeng ipangalan sa aking anak? <laughs>
<laughs>
Bigat na bigat.
Laki-laki na naman ang dala mo. Ano na naman yan, Heart? Mata mo, ano na naman to?
Secret. Ama.
Iwan, ano kaya yan? Hari na yung washing. Na may pang-washing sa damit ni Heart.
Yan ay ano, yan ay blender na malaki.
Si Nana, oh.
Hindi, Xerox machine pala yan. <laughs>
Time machine po ito. <laughs> Time machine.
Ano naman yan, Heart? Para kanino ba yan?
Una na ako sa future, charot. Oh.
Para kanino ba yan?
Malamang sa atin. Kanino pa ga? Ay, ang cute nito, oh. Washing machine nga pala, are.
Ah, mini washing machine pala yan.
Yeah. Mini washing machine.
Tingnan nga natin guys kung gaano kaganda tong mini washing machine ni Heart, ni Mas Heart.
Siyempre, maganda yon.
Oh, let's go. Ay, ang ganda, shit. Ang ganda.
Thank you.
Buksan natin, buksan natin. Go, alisin natin sa kahon. Ah, <laughs> kasing liit mo, Heart. Kasing liit mo, Heart.
Magaan lang.
<laughs> Ang cute.
Guys, ere ay may mayte na washing machine. Mini washing machine ha. Tignan niyo, ang cute. Oh, may dryer.
<laughs> Dryer din. <laughs> Alam, cute ng dryer, guys.
<laughs>
Tignan nyo, guys. Oh, may dryer din, oh. Try mo kayang gamitin.
Oh, tapos ya, washing machine.
Go, try mo gamitin. Let's go.
Guys, gagamitin na natin ang ating cute na washing machine.
Let's go!
Yeah.
<laughs> Kayang-kaya ni Heart dalhin. Grabe, ang lakas.
Guys, lagyan na natin ng tubig ang ating cute na washing machine. Oh, ha?
Guys, pwedeng-pwede to sa mga taong nagbo-boarding house, di ba? So, super liit.
Siguro apat na tabo. Apat na tabo kasya dito.
Ang capacity niya, guys, is 4.5 kilos, guys. Ayan, napakaganda, guys. Let's go.
<laughs> 3.
Let's go. Try na natin tong paikot.
Guys, nalagay ko na. Ayan na, nagana na siya.
Tingin nga, patingin, patingin, patingin.
Oh.
Patingin. Buksan mo kasi. Ah, <laughs> taray!
Eh. <laughs> Di mo kaya.
Ang galing, galing, grabe.
Oo. Ikot-ikot lang, Naiko di Loro Pinares.
<laughs> Ang grabe, ang grabe, grabe, ang ganda.
Pang uniform.
Tapos guys, meron din siyang free pang dryer guys, oh.
Dryer. Pwede yan sa ano, medyas, ano?
Oo, mga medyas, mga panty-panty at brief, ganun, di ba, Heart?
Mga medyas.
<laughs>
Ayos ang ating washing.
Guys, super okay nito. Kaya bumili na rin kayo. Nasa yellow basket ko lang. Cute. Ano po gamit nyo sa iyong mukha? Ay! Syempre naman, ito lang naman. Sa ganito kakinis na mukha ang ginagamit ko. Wait lang, papakita ko na sa inyo. Kukunin ko lang. Wait lang. Charan! Arilaang naman ang aking gamit. Itong Fresh Shiny na may salicylic acid anti-acne facial cleanser. Tamang-tama rin kasi gagamitin ko na. Ngayon na nga ay gagamitin na natin ito. Papakita ko sa inyo. Yun na nga guys, binasa ko na ang aking mukha. Ngayon naman ay gagamitin na ulit natin itong facial cleanser natin. Guys, ang bango nito! Tapos, oh, ang lambot pa sa mukha. Oh, ha? Oh, mabula pa. Ayos na ayos. Ito lang ang ginagamit ko tuwing gabi bago ako maligo. Ang bango. Ayan, tapos na nga maligo. At fresh na ulit ang face lock ng ante nyo. Nagsashine na dahil sa Fresh Shiny Anti-Acne Facial Cleanser. O ngayon, alam nyo na na ito ang ginagamit ko. Kaya kung gusto nyo mag-try, ay i-check out nyo lang sa aking yellow basket. Oo, kalma. Baby, kalma. <laughs> Kay Otot ka na ba, Ate Heart? Payag ba kayo na may their heart? Ha? Kasi parang feeling ko hindi kami bagay ni Otot eh. Kaya guys, kayo ang bahala. Tutuloy pa ba tong their heart or wala na lang din? Ano kaya guys? Sa tingin nyo? Pero guys, sino nga ba ang gusto nyo papuntahin sa birthday ko? Comment nyo nga! Tapos i-comment nyo na rin kung itutuloy pa ba natin tong their heart na ito. Para mas maganda din sa salas natin, iba naman ang kulay ng ilaw. Para pag nanonood, yun na lang ang pailawin. Oh, panis.
Yan lang ba problema mo?
Para ano, paayos.
Ito oh. Try mo tong LED tube light na ito na 32 cm.
Paano to?
Oo, rechargeable yan. Ididikit mo lang yan sa bakal. Oo, ang charger niyan. Oh.
Maya. Pailawin ko na.
Go.
Hindi ka tulobat.
Yan. Tapos pwedeng ano lang, pwedeng medium ano lang, medium light lang.
How are you?
Pindutin mo ulit ng isa.
Oh.
Oh, yan. Tapos pwedeng kumukuti-kutitap.
Ay, mas bet ko to.
O, yan.
Ay, mas bet ko tong pangalawa. Yan, medium lang.
Yan, oh. Dikit mo na dyan sa ano, sa bubong.
Nadikit ko, ori.
Oo, nadikit dyan. Magnetic kasi yan. Ano ga?
Magnetic yarn. Dito na lang.
Saan didikit?
Eh! Ayos.
Eh! Ang ganda!
Tapos, ito yung natatanggal din. Tapos yun na lang, ididikit ulit.
Oo. Oo, dikit mo ulit.
Okay. Uy, astig.
Oh, di ba? Magnetic siya. Ang ganda, di ba?
<laughs> Yun na.
Oh.
Ito na lang ilaw natin kapag manonood.
Oh, pwede kang sumayaw dyan.
Huwag ka na.
Dahil ng ano, yung pangatlong ilaw, oh. Oh, yan, oh.
Paano?
Yan.
Eh!
Eh, oh, di ba? Ang ganda, guys.
Party-party pala dito tuwing gabi eh.
Alam mo ba, Heart, 149 lang yan.
Tapos ang tagal pang malobat.
Mura lang pala.
'Di ba?
Ayos din, oh. Ano gagamitin ko pag ako'y manonood?
Tapos hindi siya aksayado sa kuryente. O sige, bye. O, wala ka ng problema ha. Bye-bye na.
Oo, ari na. Thank you very much. Dito na ako tatambay sa gabi. Huy! Ang ganda na rin! Oh, tinan mo, bagay ka sa akin. Oh, kakarating lang. Ay, sinukat ko na agad.
Ano bang tawag dyan?
Plain loose shirt, Korean style.
Ay, pang Korean. Ano nga? Ganda naman.
Kunyari, pang school, kailangan kasi white. Di karni na. At least may style ka.
Pwede siyang sa school, pwedeng sa office, pwedeng panggala, pwede sa lahat.
Para hindi sobrang plain na t-shirt lang.
Ang ganda naman yan.
Oo. Formal nga. Ang formal tingnan.
Oo, ang formal ng tingnan dyan. Bagay pala sa yung mga ganyan-ganyan na ano na sinusuot, no. Model mo nga, Heart. Model mo nga. Let's go.
Ang lambot ng tela niya. Oh, ha, ha. Annyeong.
Ay, naging Koreana girl.
<laughs>
<laughs>
Guys, alam nyo ba na ari ay 190 lang. Itong Korean short sleeve na ito, sobrang comfortable suotin. Kaya ay kayo mag-check out na. Hala, hala, hala. Ang ganda ng sombrero ko. Kita nyo, kulay black. Sailor hat yan for men and women. Hala, may freebies pa. Kulay pink na bag. Hala, hala, hala. Ang cute. Bagay ka. Pamporma na to eh. Meron pa pala na rin. Oh, ha? Panis! May curler pa! Eyelashes curler. Eyelash curler. Oh, panis. Daig! Ang daming freebies ni seller. Thank you, seller. Guys, bagay ba sa akin to? Magagamit ko to pamporma, pang picture na rin. Oh, ha? Tapos alam nyo pa kung magkano, are? 181 lang. May freebies pa. Ang dami-dami. Thank you very much, seller. Ang cute-cute nito. Ganitong hinahanap kong bag ngayon. Buti na lang talaga nandito to kasama to. Thank you very much. Eh. Guys, may nakita naman akong bago. Ayan. Tatry ko nang makita nyo. Guys, eto na guys. O, di ba? Bet na bet. Bet na bet, be. Ang sexy tingnan, be. Aray, ay short polo shirt for women. Ala, ang ganda, be. Ala, ang ganda-ganda na naman si ate mo. <laughs> Ang lakas nito maka-formal, pero ang sexy rin tingnan, ha? 2 in 1. <laughs> At sa 259 nyo, ito na ang inabot. Oh, ang ganda-ganda, be. May iba-ibang kulay pa to, be. Order ako, black agad. Kaya kung gusto nyo rin ay mag-check out na kayo. Nasa yellow basket ko lang. Pangarap ko.
Ate Heart, ano ginagamit mo sa buhok? Oy, Heart! Ano daw ginagamit mo sa buhok mo?
Ah, itong Morocco Argan Oil Hair Serum. Ayan, di pa ako nagsusuklay eh. Ano yung ginagamit ko after ko maligo? Siyempre, gamit ang hair mask pa rin. Kasi magkasama na rin sila. Oh.
Eh, magkasama silang dalawa?
Oo.
Itong ano, oil tapos...
Bago lang to, oh, bago.
Eh, ano to? Ano to nakikita ko? Ano to?
Hindi pa kasi ubos yung isa. Ayan, freebies yan.
Ah, freebie sa seller? Grabe naman.
Freebie, freebie, freebie.
Bali, buy one, take one yan, di ba?
Color and care, 2 in 1.
Magkano ba yan? Magkano ba yan?
Aray, 297 lang. Mura na. Napakaganda pa sa book. Sobrang effective nito rin. Pag naubos, ari, order Ulit ako, kaya kung gusto niyo mag-check out, ay andyan lang sa yellow basket ko, nagpatak pa. Kaya mag-check out na rin kayo.